Good morning sa inyong lahat. Kaon usa tayo, mga maring, kahit konti bago maligo kay ang akong sudan, mga Mars, oh. Tuyo ba? At unsa ba ni tuyo ba ni? Kaning gagmay? Sawsaw po nato sa suka ni siya. Ha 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 ha. Aura-aurahan muna nato karon. Maligo na kasi ako, mga Mars, unya wa pa may unod atong tiyan, basig kabagan tayo nito. Sabog-sabog pa ang buhok, no? Atong kanuon tutong. Unya, kining maliliit na unsa ba ning isdaan ni oy? Sawsaw na to din siya. Unya ang akong suka, mga Mars, o daghan kaayo. Sayang, no? Nga unta. Apog ko'y kape. Itong kape na to, mga Mars, nung isang araw pa to, pasalubong to sa akin ni Marsha. Kasi nag-ano siya, sa shop niya ba? Ano nga yun nak yung shop mo na? Kini ang iyang pasalubong sa akin. Yung, ano niya kasi, yung shop niya yung barista. Barista iyang shop. Mao niya ang pasalubong niya sa ako. Kape nga kuan. Grabe paita. Pait pa sa imong kinabuhi. Ah, pero okay na gyud. Nga unta ninyo, mga maring, kay maligo na ko. Atong partner ang medyo pait po naman siyang tuyo ah. Medyo pait siya. Pero sarap maghihapon bisag pait. Isaw-saw sa suka ang tiga paliog ba? Nya niya pa kaping perting paita. Na. Pero wala man siyang asukal, mga Mars. Hindi ako mahilig maglagay ng asukal. Hindi ako mahilig mag kape nga malagyan pag asukal ba.
Maunang may noon tong pait, mga Mars, kay gamot ra ba ni siya? Bagong gising ra ta. Mga estudyante ko nang lakaw na, ako na lang nabilin. Paalis na din yung isa. Kuan. Pait ang kape. Kini pait, medyo pait. Plus ito, medyo mapait din. Tangtang ang sakit sa tiyan. Tanggal ang sakit ng tiyan, <laughs> puro mapait. Gamot man na siya. Ang mapait na imong imnon. Ang hakit din yung tiyan, oh. Kini maupod ni. No. Ang bato, dilis ba to? Kini, kini isda ah. Ang bato, kung saan yung isda ah, oy. Basta. Hap. Ah, medyo mapait. Tangtang atong panuhot. Sa tiyan. Tanggal ang panuhot sa tiyan natin. Pagising nga. Hindi kaon medyo mapait ba? Grabe po itong bilad po nitong isda, ano? Dapat kahit ganito kaliit, tinatanggalan ng ano, bituka bago ibilad para hindi rin mapait. Ganon. Ba? Ikaw ba nagkuan? Nagbilad. Siyempre, isipin mo rin yung custom mga ano, yung bibili. Tanggalan mo ng bituka. Bitaw ay, tanghali naman bitaw karon, nagbinuang naman pud ko, no? Daghan kaayo ni, akong gibili 20. Nya si Marsha, kumain naman siya kanina. Sarap, no? Kaon tayo niya. Kape na ako, medyo mainit-init pa. Ganina pa man akong gibutang. Dala to ni Marsha nung isang araw, hanggang dito lang. 3 araw kong iniinom. <laughs> Kasi grabe yung paita, oy. Kuha-kuha lang kong konti ba. Sayang man pud og ilabog kay pinagpaguran na ba ni sa kong anak. Na. Pasalamat tagi, pasalubungan ta ba? Sabi niya, "Mama, may pasalubong ako sa'yo."
Ganon daw pagtimpla nila doon sa shop nila, ang ganyan. Kay mahurot ko naman yung isda ah. Masarap bitaw. Kuan siya sa suka. Suka nga taga paliog pod. Ah. Higupon pod. Tabang suka. Ano nga? Ah, mao ni akong sudan karon. So, apa? Masarap sana ito ano. Lagyan ng malunggay. Unya rang gabi eh. Unya ang gabi magmalunggay ko. Lagyan ko na niya. Nung hindi ito maubos. Sarap, no? Kini sudan ni gainas kong mga bata. Mampug ko satisfied ni ini oy. Ha? Happy siya, mga Mars. Ang lispad na akong bibig ikaw suka. Ako yung ilagay din niya suka sa mangkok. Okay. Hello, good morning. Nagayan kasi namin, mga Mars, ng ulam kay nailanggam. Una-una dayon ba? Katuloy? Dati kasi, mga Mars, medyo bata-bata pa ta, di pa ta senior ba? Maligo ko sa umaga. Kahit wala pang laman yung tiyan, maligo na ko. Okay raman, kay bata-bata. Goy, karon nung nagkaedad na. Di niya pwede maligo ah. Di na ko pwede maligo nga. Di na ko lagyan akong tiyan. Kung magkaligo, masakit man. Lain na po, doy. Og, di pa ko ganyan makaon sa buntag, ah, mainit lang tubig. Nakainom magugukan niya mainit. Senior na manggod ta, no? Gimukbang naman nila ako niyo, oy.
Crunchy kasi yung pagkakuan ko ba. Ah, yan. Naalala ko na mga Mars yung pangalan nito. Isda. Lupoy? Lupoy ba ni? Lupoy ba? Stick fish. Hindi rin. Grabing paitan na eh. Pait pa sa atong kinabuhi karon. Din ako. Din ako mga